Ako ay nandito na naman, naka-duty. Ayan, dito tayo sa school. Duty na naman, duty time. Ayan. Duty, duty. Ayan, katatapos lang natin naglinis kanina. Maraming salamat po sa lahat ng mga ating mga ka-followers. At po ng mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa mga new subscribers po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana ay hindi po kayo magsasawa sa aking mga dinadownload na mga nakakaaliw at mga magagandang tanawin dito sa buhay probinsya ng Pangasinan. Ayan, shout out sa ating mga tagapanood. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, lalo na sa ibang bansa. Mag-ingat po kayo palagi. Mga subscribers po natin dyan sa ibang bansa. Thank you so much po sa lahat ng mga followers natin at subscribers. Sa mga panibagong nag-subscribe po sa atin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Happy New Year po sa ating lahat, mga kagayyem. Ayan, marami tayong ano ngayon. Salamat, salamat sa mga dumadaan at nanonood sa ating live. Ang daming nanonood, 1,000 viewers. Madilim. Ayan, thank you so much po sa lahat. Thank you so much po sa lahat ng mga subscribers po nating, mga bago nating subscribers, mga kagayyem. Salamat po sa mga nanonood, sa mga nag-like. Sana hindi po kayo magsasawa sa aking mga videos, mga nakakaaliw na mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng ating mga subscribers at sa mga bagong subscribers po natin na nanonood. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong mga walang sawang suporta. Kaya like naman po ang ating videos, mga kagayyem.
Yung mga kaibigan natin sa ibang bansa, thank you so much po sa inyong lahat. Mga ibang lahi na sumusubaybay din sa ating lahat. Thank you so much to all. Happy New Year po sa atin. Sana hindi po kayo magsasawa. Salamat po sa mga panibagong mga subscribers po natin. Dati 29 lang po ang subscribers po natin. Pero nung pinagtiyaga-tiyagaan natin mag-upload ng mag-upload ng mga nakakaaliw na mga videos, ayan, dumami at dumami, nadadagdagan. Unti-unti tayo nadadagdagan. Pero isa-isa lang, mahina, ano pa, hindi pa natin masyado, ano, nasa 207 subscribers pa lang tayo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta po sa aking mga nakakaliw at nakakatawang mga videos. Andito tayo ulit sa school. Bagong-bagong taon, tayo ay nagdu-duty. Ayan. Nais ko lang magpasalamat po sa ating mga tagapanood, mga subscribers, ating mga kaibigan, mga kaibigan natin sa abroad. Thank you so much po sa inyong lahat. At kayo po na nanonood, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagtambay. Hello sa iyo, Corsonada. Wow, Corsonada, ang ganda naman ng pangalan mo. Corsonada ko yung pangalan mo, Corsonada. Thank you so much, Corsonada, sa iyong pagsuporta. Ayan, at mamaya, maya, i-ano ko. I-pin message, screenshot natin yan para i-ano ko kayo mamaya. Thank you so much, Corsonada. Salamat sa inyong mga nanonood. Shout out sa iyo, Atran Joyce Tupas. Pilipinas po kayo, kuya. Yes, nandito ako sa Pilipinas. Ako ay nagbabantay dito sa school. Ayan, dito, andito, ayan, sa school. Dito sa Pangasinan, Pangasinan ako. Nagbabantay ako dito sa school. Umulan, umaraw, bumagyo, andito pa rin tayo nagbabantay sa school. Ayan. Salamat sa iyo, Atram Joyce. I-screenshot natin para makita ko maya, i-add ko kayo mamaya. Ayan. I-screenshot ko na. Sa lahat po ng mga nanonood, thank you so much po. Thank you, thank you so much sa mga bago nating subscribers dyan. Salamat. Tayo ay magtulungan para tayo ay umangat. Unti-unti, tiyaga-tiyaga lang. Dati ano lang ako, mga 29 subscribers. Hanggang sa Tinatyaga-tyaga kong mag-upload na mag-upload ng mga videos. Hindi ko pa masyado kasing kabisado ang pag-i-edit kaya wala pa tayong masyadong mga videos na ano ina-upload. Puro mga short videos lang ang inaano natin. Yung mga kinukuha natin yung mga short videos na ano sa TikTok. Ayan, tsaka sa mga reels ko sa Facebook. Ayan, hello sa iyo, Corsonada, Itram Joyce, maraming maraming salamat. Taga saan kayo? Saan kayo banda? Sa lahat po ng mga nanonood, comment lang po at mag-like po sa ating ano para kayo ay aking may ano mamaya. May dagdag sa aking subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Mamaya mag-live stream ulit ako ng ano ng Mobile Legends. Yun lang ang ano natin dito sa school, pastime natin para hindi tayo antukin. Tayo ay maglalaro ng Mobile Legends. Thank you, thank you so much sa mga lahat ng mga dumadaan sa ating live streaming. Comment lang po kayo para ano natin, masubscribe maano kayo mamaya. Masuportan ko rin kayo mamaya. Support lang po tayo sa isa't isa. Yan, mga kagayyem. Ako ay isang Ilocano. San Pablo, Laguna. Yan, si Corsonada, taga San Pablo, Laguna. Shout out sa inyo dyan. Lahat ng mga taga San Pablo. Ay, marami din akong mga ano dyan sa ano sa Facebook. Mga kaibigan. Mga taga Laguna. San Pablo, Laguna ba yan? Alam ko San Pablo, Laguna yan eh. Ayan, lahat ng mga ano natin, tagapanood. Maraming ano, marami tayong kaibigan, pati lang sa ibang bansa. Mga taga-subaybay po natin, hindi sila nagsasawa sa panonood sa mga nakakaaliw nating mga videos. Kahit boring, okay lang. Basta makapag ano lang, makapag-enjoy. Enjoy lang ang pagpo-post ko sa ano sa short videos. Pampatanggal ng stress sa mga iniisip. Ayan, mga kagayyem. Kagayyem is sa Tagalog kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kaibigan, mga kagayyem, friends everywhere in the world. Thank you so much po sa mga dumadaan. Baka naman palike naman po dyan.
O kung gusto niyo po akong subscribe, masaya na po ako, pampawala ng pagod, pampawala ng puyat, pampatanggal ng puyat sa mga bagong subscribers po natin. Thank you, thank you so much po sa mga dumadaan. Thank you so much po sa lahat ng mga dumadaan, sa mga bagong subscribers po natin. Subukan niyo pong panoorin po ang aking mga short videos. Marami din pong mga nakakatawa. Marami din nakakaboring, pero okay lang. Maraming salamat sa iyo, Itram Joyce Tupas, at saka kay Kursonada. Kursonada ko yung kanyang pangalan. Kursonadang Kursonada na taga San Pablo, San Pablo, Laguna. Thank you so much po. Mamaya-maya magla-live tayo ng game. Baka gusto nyong makipaglaro sa atin sa Mobile Legend. Yan lang ang ating dito libangan para hindi tayo antukin dito sa school. Kasi minsan nakakaantok. Hanggang umaga tayo dito ng alas 6. Marami rin tayong dito, marami tayong mga kaibigan. Kaibigang mga nawawa na nasa ibang daigdig. <laughs> Mga kaibigan natin, mga kakaibang nilalang. Ayan, mga kaibigan natin. Thank you so much po sa mga nanonood. Salamat po sa mga nagsusubscribe at mga bagong subscribers po natin. Nadagdagan na naman tayo ng subscribers ng kahit isa-isa, pa isa-isa sa isang linggo. Masaya na po ako dun. Kaya kanina nadagdagan tayo ng apat na subscribers. Kaya salamat po sa mga bagong subscribers po natin na dumagdag. Thank you so much. Sana wag po kayong magsawa sa ating panonood. Thank you so much po. Happy New Year po sa ating lahat. Sige, at ako'y magla-live streaming na po ng Mobile Legend. Thank you so much po sa lahat. Happy New Year po. Thank you, thank you. Love, love, love.